So, ibig sabihin, hindi nila alam yung istorya. Ikinalat na nila, ikinalat yung nang mali ang pang-unawa. Mali ang dating sa kanila ng kwento. Funny, no? Funny. Usapang funny means is funny is funny walain. <laughs> Hello guys, magandang buhay mga kaibigan. Jokalbs Abad po ang inyong kaibigan. Mga kaibigan, gusto ko lang sanang kwentuhan muna tayo, no, patungkol dito sa isang salita na kumbaga funny, no? Funny. Usapang funny means is funny is funny walain. <laughs> Marami kasi tayong mga kaibigan, mga kasama, no? Ng mga kakilala na napakahilig, ano, napakahilig maniwala sa mga kwento-kwento lang. Ha. Bagamat may salitang pinagmulan na galing sa isang tao, eh pag inilipat-lipat na sa ibang tao, kumbaga napagchismisan na, eh nababago na yung istorya. So kailangan dapat hindi tayo ganun, ano? Kaya sabi ko nga, pag-usapan natin itong ganitong klase ng bagay. Kasi maraming mga tao na bigla nilang naniniwala, no? Pag may narinig na salita o kwento sa kanila, na si ganito o ganon, si ganyan, hanggang sa kumakalat ng kumakalat, nababago yung istorya. Kumbaga, nadadagdagan o nababawasan, kumbaga. Tapos, marami nang naniniwala. Kahit kilala nila yung taong tinutukoy doon sa kwento, ayaw nilang kausapin ng diretsahan para mas malinawan sila, kundi maniniwala na lang basta doon sa mga taong nagkukwento lang na hindi naman alam yung sapat na istorya. So kaya nga sabi ko, pag-usapan nga natin dito sa aking content, no, kung ano yung mga bagay-bagay na yan, na isang paalala sa mga tao na huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga sabi-sabi lang ng tao. Although may mga ganun bagay, laging nangyayari yan, di ba? Maraming nakarinig ng kwento, ikukwento sa iba, iba na ang istorya. Bagamat may isang word na pinagmula ng salita, pag inilipat na sa ibang tao, nagiging iba na yung istorya. Bigyan ko kayo ng isang sample. May mga magkakaibigan, ano, Itong si Juan, si Pedro, at saka si Diego. Ano? Si Diego may asawa, si Maria. Si Maria, umalis ng bahay, may pinuntahan. Tapos, merong isang tao nakakita kay Maria. Si Maria daw may kasamang lalaki. Tandaan nyo ha, yung words, nagsimula sa salitang lalaki. Ha? Si Maria, umalis ng bahay, may kinatagpong lalaki. No, ha? Ngayon, may nakakita sa kanya. Yung nakakita, hindi naman niya inalam kung sino yung taong naging katagpo ni Maria. Ang ginawa nitong taong nakakita, ikinuwento lang sa ibang tao. Doon sa ibang taong pinagkwentuhan niya, sinabi niya na, si Maria nakita ko, may kasamang lalaki. Siyempre, iba ang naging dating sa taong pinagsabihan. Although hindi niya alam kung ano yung istorya, kung bakit may kinatagpong lalaki itong si Maria. Ngayon, itong pinagkwentuhan naman ng lalaking nakakita o ng taong nakakita, ikinuwento na naman nila doon sa ibang tao na sinabing, si Maria pala, may lalaki. So, nabago na yung words. Although nandun pa rin yung salitang lalaki. Ang nangyari, naikwento sa ibang tao, eh, may lalaki na. So, hanggang sa kumalat ng kumalat, dumami ng dumami yung pinagkwentuhan, lumabas na naging lalakero itong si Maria. So, naging masamang tao tong si Maria. Di ba? So, ibig sabihin, hindi nila alam yung istorya. Ikinalat na nila, ikinalat yung unang taong nagkwento ng mali ang pangunawa. Mali ang dating sa kanila. Mali ang dating sa kanila ng kwento. Ha? Yun ang ibig ko sabihin. Kung naintindihan niyo sana, no? Medyo malabo ba sa inyo yung aking kwento? Pero kung maintindihan niyo sana, napakagandang istorya nito. Hanggang sa naging problema, nakarating ngayon kay Diego na may nakapagparating kay Diego na yung asawa daw niya na si Maria ay may lalaki. Siyempre, magkaaway ngayon yung mag-asawa dahil wala namang katotohanan. Dahil nga lang sa chismis na napagbintangan na may kasamang lalaki si Maria, pagdating sa ibang kwento, may lalaki na. So, nabawasan ng words, pero totoong may kinatagpong lalaki. Pero hindi nila alam ang tunay na istorya kung bakit may kinatagpong lalaki itong si Maria. Di ba? Naunawaan niyo ba? Nung kinalaunan, nalaman nila na yung katagpo pala ni Maria ay kapatid niya na galing sa ibang lugar, na nagtagpo sila sa lugar na yon. At may nakakita na akala ng taong chismoso o chismosa, eh, may lalaki ng kinatagpo na may karelasyon na iba.
Di ba? So, isang simpleng bagay lang. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung kayo makakarinig ng mga bali-balita o mga kwentuhan na basta nyo lang narinig sa kung sinong tao, eh, alamin nyo muna yung tunay na istorya bago nyo paniwalaan. Kasi nga, maraming nangyayaring ganyan eh. Nagkakasiraan, nagkakaaway-away dahil sa masyadong paniwalain. No? Paniwalain sa mga kwento-kwento. Wala namang sapat na alam sa katotohanan ng istorya. Eh, sana na unawaan nyo, ibig ko sabihin, gusto kong paratingin sa inyo kung ano yung mga bagay na yan. Ano? Kasi nga, nangyayari nga kahit saan eh. Kahit sa akin nangyayari yan eh. Kasi ako mahilig ako magkwento, pero ang nangyayari, yung mga taong nakarinig ng kwento ko, hindi kumpleto. Hindi nila inaalam yung kumpletong kwento. Tapos ikakalat nila, iba na ang magiging kinalabasan ng kwento. So, ano nangyayari? Napapasama yung taong nagkwento ng una. Pagdating sa kwento ng iba, ibang istorya na. Nadadagdagan na. Kumbaga, dapat alamin niyo na dito sa mismong taong pinagmulan ang katotohanan bago kayo maniwala sa kwento ng ibang tao, di ba? Total, kilala niyo naman yung tao. O alam niyo kung sino yung pinagmulan ng tao, ng usapan. Direktahin niyo yung tao, hindi masama yun. Kung talagang gusto niyo malaman ang katotohanan. Kasi pag hindi niyo dinirekta yung tao, sinabi niyo na tinanong doon sa, kung hindi niyo tinanong doon sa tao yung tamang istorya, eh hindi niyo maiintindihan na maayos. Di ba? Kaya sana eh, may makapulot kayong aral dito sa kwento ko na to, na huwag kayong masyadong paniwalain. <laughs> So, mga kaibigan, mga kasama, eh, sana naintindihan niyo yung aking kwento. At sa mga susunod na vlog ko, eh, ikukwento ko naman sa inyo kung bakit ako palipat-lipat ng aking paniniwala tungkol sa relihiyon. Kasi halos marami na akong nasa relihiyon na atinan, pero bakit nasaan ako ngayon? Di ba? Yan ay kukwento ko rin sa inyo sa susunod na aking vlog. Kaya, mga kaibigan, kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, comment lang kayo. At huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you.
One, two, three, come on!